Mga guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat at magluluto muna si Papa Lon sa aking pagkain. Mahirap talaga yung mag-isa ka lang sa namumuhay sa trabaho, ano, namumuhay ka sa isang... Okay guys, uh, magandang hapon sa inyong lahat. At uh, ito ngayon, magluluto ngayon si Papa Lon sa ating aking ulamin dito. Ayan, uh, nagpapoy muna ako, nag, yung gamit ko yung aking ginawa dati na use oil kalan. Ayan o, at ang aking uulamin ngayon ay ito, charan! Ayan, napakalaking uh, hito. Ayan. Uh, kasama to ang aking mga pangsahog, ayan. Uh, ito, alam niyo na to, pangpalasa, ayan. Sili, tapos uh, luya, sibuyas, bawang, at ang malunggay. Tapos ito yung gata. Hindi na kasi ako pumunta ng palengke kasi bumili na lang na ready ko na lang para mas mabilis kasi madilim na, alanganin na kasi sa trabaho, galing pa ako ng trabaho pala. Kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako. Ito ngayon yung aking uh, pagkain, yan. Yung aking sinaing. Ayan o. Yung aking mahiwagang use oil kalan. Teka, para lumaki-laki ang apoy. Ikaw muna natin kasi may pangapapel yan eh. Ayan. Ayan. Nilagyan ko kasi ng papel yan guys, pang pampalingas. Ayan. O, di ba? Napaka-cute yung aking lutuan, oh. Tapos buksan ko lang konti yung aking ano. Ayaw lumabas, ah. Nagbara ata. Ayan. Buksan natin. Oh, ayaw talaga. Ayan mga guys, ah, nilagyan ko muna ng kalang to kasi uh, hindi makakuha kasi mababa, uh, konti na lang yung laman niya. Kasi hindi pa ako nakapagsalin. Ayun yung mga kuha niya, yung mga use oil. Kaya hindi ko pa nalagyan yan. Kaya konti, kaya ginawa ko, sinalangan, uh, kinalangan ko muna ng uh, konting yung stick para tumagas yan. Oh, tignan nyo. Oh, di ba? Oh. Ayan.
Ganun lang yan. Yan ang napakasarap na ulam. Ang aking uh, ginataang hito with uh, malunggay. Ayan, sa kagata. Ayan. Ngayon, uh, ilalagay natin mga guys. Ah, ilalagay na natin itong ating gata. Ayan, wow! Ang sarap-sarap naman ito. Papa Lon. Tingnan natin baka may laman pa. O yun, konti pa. Sayang yan, thirty-five pa yan. Ngayon, uh, ilagay natin yung ating mga sahog na. Isabay-sabay ko na lang ito lahat mga guys kasi mahirap kung mahawak pa ako ng camera. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Pakulo-kuloin muna natin tapos sabay ikuha natin, ilagay natin yung uh, tawag dito, hito, no, para masarap yung ating kain mamaya. Yan, may may kuwan pa nga pala, oh, may munggo pa, oh. Ayan, oh. Kaya lang walang sahog yan pero okay, masarap yan. Ayan, nakapagluto naman tayo dito. Ayan. Ayan, nakumulo na siya. Ilagay na natin ito guys para maganda. Diba? Ngayon ay takpan natin para mas masarap. Ito, yung mahiwagang ko ang takip. O, di ba? Mahiwagang takip ni Papa Lon. Pagkulo yan, lagay naman natin itong uh, tawag dito, itong malunggay. Ito. Kasi gutom na rin ang mga guys. Ayan, oh, luto na yung aking kanin. Kaya lang konti lang yung aking takalan ito. Oh. Mm, maliit lang. Hindi nga nahugasan, oh, maliit. Yung mga kalamansi pa, oh. Yan, Datu Puti yan, yung mga kalamansi. Tapos may peanut butter pa. Ito naman, may sabon din ako na pang dishwashing. Yan. Ito naman yung aking mineral. Ayan, ito. Ito pa, puno, puro puno yan mga guys. May stock tayo para mahirap naman mawala ng tubig kasi nabibili mas habang may bakante isang container, lagyan na kaagad. Ayan. Diba? Masarap pag ganyan. Hmm. Kaya makita niyo yung aming labas, ano, dilim na. Oh. Dito.
Yan lang, dyan naligo sa bomba. Ayan, yung puso na tinatawag. Yung malakas ng tubig dyan guys, parang mineral ng tubig dyan. Ayan, may lutuan din doon sa kabila. Ayan. O, di ba? Solid yan mga B B M yan, oh. <laughs> O, di ba? O. Ayan, kay B B M. Ayan si B B M. Mga solid B B M yan dito mga guys. Yan, kumulo na. Tanggalin na natin yung takip. Yan mga guys, yung malunggay, oh. Ilagay na natin ito para mas maganda. Kasi nakababad na rin ito sa tubig. Oh, sarap. Lagay, sabay lagay dito, oh. Sarap yan. Diba? Ngayon ay tatakpan naman natin yan. Ay, kukuha muna tayo ng uh, asin dito. Ito muna, ilagay natin yung ating paborito. Konting asin lang. Ayan, konti lang. Sarap ng ulam ko sa bukas ng umaga ha. Babaunin ko pa to guys ha. Tikman. Wow, sarap. Ah. Tama, suwabe lang. Kasi maanghang siya na hindi maalat. Kasi hindi man ako maalat magtimpla mga guys sa ulam. Tapos sa konting, alagyan natin konting suka para medyo maasim-asim siya konti. O, di ba? Para maganda. May asim-asim siya konti.
Wow. Ah, maanghang. Sarap oh. Ayan, napakaganda. Ayan, natakpan na natin ito mga guys. Para maganda. At mamaya maya, patayin na natin yung uh, kuwan dyan. Para mas maganda. Ayan na, uh, maghuhugas tayo ng plato. <clears throat> Balik natin sa lalagyan. Ayan. <clears throat> At mamaya maya kakain tayo. Wow! Sarap! Di ba? Ganyan lang yan. Malapot. Napakalapot ang ating ulam. Ito, naka, naka-ready naman tong papaya guys. Ayan yung papaya. Naka-ready. Kaya nga ito, yung dami ko mga stock dito. Oh. Yung mga use oil, uh, use oil. Ayan. Pero ito wala nang laman. Ito may laman to. Ayan. Ito wala na si ah, ito dalawa pa. Ito walang laman na to. Ayan. Ngayon, patayin na natin at luto na yung ating pagkain. Ayan. Wala akong lalagyan kasi mga guys, so, ayan, nakalalapag lang oh. Ganyan talaga kahirap ang mag-isa. Buhay mag-isa talaga tayo. Uh, sacrifice tayo bilang isang magulang para makapag-aral yung ating mga anak. Yan, tiisin natin. Parang nag-upload na rin tayo sa mga magulang. Ganyan talaga. Pag mahal mo pamilya mo, tiisin mo talaga na mapalayo sa kanila para makapag-aral yung mga bata. Ayan, napakahirap. Kahit mahirap, kinakaya ko rin. Kasi uh, para din sa kinabukasan ng aking mga anak to. Ayan.
Ayan. Mami, may uh, uh, abang-abang kayo, kakain tayo mga guys. Yan mga guys, uh, kakain na ako. Uh, konti lang may kanin ko ha. Baka sabihin nyo madami. Konti lang yan. Ayan. Ito yung uh, hito na may sili pa nga oh. Ito pa yung iba. Para bukas ng umaga, saka babaunin ko. Ayan. Okay guys, uh, maraming salamat sa mga manonood nito. Ha. Maraming salamat sa inyo at magandang gabi. Ingat po kayo at patuloy na natin dito sa ating pagbablog. Ayan, kakain na muna si Papa Lon. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!